Hello mga ka-super kasari! Good morning! Time check tayo ay twelve fifteen A M. So bago tayo mag-rest, it's yaw-yawan time muna dito sa Rosejamminimart. At ang checka natin ngayon is all about negosyo. Negosyo tips tayo for today's video kasi ang aking ka-super ay may P M sa akin. Ang sabi niya, sis, ano gagawin mo kung tumapat sa iyong tindahan, mababa ang presyo, tinapatan ka rin ng twenty-four hours, tapos ang nangyari, doon sa'yo nabili ng, di na sa'yo nabili ng alak, sa kabila na, tapos sa'yo, yelo lang. So, maanong usapin ito, no? Yung bumibili sa ibang tindahan, halimbawa, bumibili ng soft drink sa ibang tindahan, tapos hindi malamig, tapos pupunta sa'yo, bibilhan ka ng yelo. So, sa ibang mga kasari, na-offend kasi nga, bakit doon ka bumili ng soft drinks, tapos sa akin ka bibili ng yelo? Bakit sa iba ka bumili ng alak, tapos sa akin ka bibili ng yelo? So, sa ibang kasari, kasi nagbabasa ako ng comment, no? Hindi daw nila pinagbibilhan. Minsan sila sabi nila, wala na, di ba? <laughs> Mga ganon. So, ngayon, ang reply ko sa kanya, sabi ko sa kanya, iyak na. <laughs> Iyak na, tapos natawa ako, di ba? So, sabi niya, iyak na agad, wala man lang advice. <laughs> Sabi ko sa kanya, kaya mo yan sis, pray ka lang. Sabi niya, kung ikaw nasa kalagayan ko, ano ang plan mo? So, sinag-, inireplyan ko siya. So, kung ako yung nasa kalagayan niya, na may tumapat sa kanya, twenty-four hours, pinabaan yung presyo, bumibili doon, sa kanya yelo na lang. So ako, kung ako ang nasa sitwasyon niya, dead ma. Oo. Kasi, ayoko ng stress <laughs> sa, sa negosyo, no? Kasi, pag na-stress ako, mawawala ako sa focus. So, ang gagawin ko is mag-focus lang ako dito sa aking tindahan, dededmahin ko lang yan. Kasi, ito lagi ko sinasabi, wala na tayo, talaga tayong magagawa dyan sa mga ganyang sitwasyon sa pagnenegosyo. Talagang may time na, darat, na may darating ang time na may kakalaban sa'yo dyan. May magtatayo dyan na hindi mo kontrolado, di ba? May mga time na lilipatan talaga mga customer papunta doon, di ba? So ako, focus lang ako sa aking tindahan, sa negosyo ko kasi ayoko magpa-distract. Pag ako na-distract, hindi ako ma-, makaka-focus, mawawala ako sa focus, hindi ako makapag-isip ng maayos. Opo. Deadline ko lang yan. Basta ako, patuloy lang ako titinda. Eh, kung lumamlam man, nabawasan yung customer, nabawasan yung benta, edi mag- mag-isip ng another pagkakitaan. Kasi ganun ang negosyo. <laughs> Kung magpapa-apekto ka, magpapa-distract ka, mawawala ka sa focus. Sino ang talo? Ikaw din. So, deadma mo na lang yan. Ikaw magpatuloy ka lang. Umisip ng iba pang pagkakitaan, isip ng iba pang ititinda dyan sa tindahan mo, nawala doon sa kabila. Ganun lang. Kasi ganun talaga ang buhay. <laughs> Hindi natin kontrolado ang mga bagay-bagay sa buhay. Oo. So, doon naman, sabi niya, Payag ka nung sa kanila bumibili ng alak tapos sa'yo yelo na lang. Parang, syempre parang siguro nakakasama ng nahatak na mahaba kanya alak pero dinala same na lang kayo. Hindi na, hindi daw alam ng iba na same lang naman kayo ng presyo ng alak. So, ang masasuggest ko dyan, maglagay ka ng presyo ng alak mo at para aware sila, alam nila, ay same lang yun naman pala. Dito na tayo bibili at may yelo pa dito. Eh ano mo yan? Kasi ano yan eh, uh, marketing strategy. Advertise mo yung produkto mo. Maglagay ka ng sale dyan. Siguraduhin mo sa alak mo may isang mura dun para pampaakit ng customers. Ang sabi pa niya, tapos pagdating sa yelo, ikaw na lang takbuhan. Ano yun? Makipagpuyatan ka pa rin. <laughs> Na dun sa kabila alak, tapos sa'yo yelo. So para sa akin, no, kung ano ang timing ng tindahan ko, yun pa rin ang susundin ko. Hindi kung doon sila bumili ng alak, sa akin yelo, pagbibilhan ko pa din. Kasi benta din yun eh. Siguro dito sa aking tindahan, no, kaya siguro patuloy pa rin na, bu- may, na tinatangkilik ng mga customers yung Rosejamminimart. Kasi siguro ako wala akong sama ng loob kung kanino man silang bumili hanggat wala silang utang sa akin. Kung bumili sila sa iba, pumunta sa aking tindahan, may dala ng soft drinks, bibili ng yelo. Kasi ang dami na, talagang experience natin yan, di ba? Na may dala-dala ng one point five Coke, tapos sa'yo bibili. Okay lang sa akin yan, wala akong ano dyan, wala akong sama ng loob. Kung ano bibili nila sa akin, pagbibigyan ko pa rin kasi benta din yun. Mm-mm. Ganun talaga kasi hindi nga natin sila kontrolado kung saan nila gusto bumili. Kung gusto nila bumili doon sa kabilang tindahan ng soft drinks, gusto naman nila bumili dito ng ice. Doon naman sa kabilang tindahan, chicharia. O di, desisyon nila yun eh. So bilang tayo, negosyante, sari-sari store owner, nagtitinda, kung ano binibili nila sa atin at available naman sa tindahan natin, bigyan natin kasi benta din yun. Opo. <laughs> Parang andun na tayo na nakakasama talaga ng loob na may dala-dalang, <laughs> di ba? Paninda na, may dala-dalang item si Tomer. Ang tingin mo, hindi kay Tomer, doon sa item, pero oh, <laughs> ganun talaga, that's life. Ganun ang buhay negosyo. Hindi mo naman pwedeng awayin sila, hindi mo naman pwedeng sabihin sila, dito ka lang bumili, dito. Bakit? Ikaw lang ba ang naghahanap buhay? Hindi lahat tayo nag hindi masaya, di ba? Lahat ng tindahan nabibilhan. Hmm, di ba? Kasi desisyon nila yon. Ganun. Kaya ikaw, mag-focus ka lang sa tindahan mo, mag-isip ka ng mga another pang paninda, mag-promo, maglagay ng mga kung magkano ang presyo mo para alam nila, mga ganon. So, yun lang yung aking maipapayo sa aking ka-super kasari na Nababagabag dahil nga may mga nagtayo sa harapan. Alak doon bumibili, sa'yo yelo lang. So, ganun talaga ang buhay. Wala na tayong magagawa dyan. Kasi hindi natin kontrolado ang mamimili. Mm-hmm. Basta ang importante, walang utang sa'yo. Ako, hindi sasama loob ko basta wala kang utang <laughs> sa akin. Pero pag may utang ka sa akin at nakita kita doon, nakaw, tatandaan kita at hindi na kita pauutangin pa. Kasi dito utang, doon bili. Uh-huh. Mas foul sa akin yon, di ba? Okay lang bili ka doon, dito bili unti, doon bili, okay lang basta wala kang utang sa akin. Ayun lang. Thank you for watching. Bye-bye.